Hello mga kaibyang! Kumusta, kumusta? For today's video ay magluluto ako ng tinapay sa kaldero. Ayan. <laughs> Ayan, pinainit ko na yung kaldero. Walang laman yan. Patungan lang. Pang ano lang ba? Pang merienda-merienda. Ngayon, mag-umpisa na tayo. two cups flour, one cup sugar, one cup sugar, kunting asin, dagdagan pa natin kunti, one and one half tablespoon na baking powder, mm. Isang itlog, one eight cup na oil, one cup na gatas. Yung iba naman sa bakery, tubig lang nilalagayan. Siyempre, panggamit lang namin yan. Kunting food color. Yellow food color, konti lang. Ayan. one fourth cup na margarine. Yung vanilla naman, mga one teaspoon lang. Oh, okay na yan. Torta de, torta de Cebu. Pag nasa Cebu, pero pag nandito na sa Manila, ano na to? Ang tawag dito sa Manila, mamon. O, paghaluin na natin. Hmm. O, kahit nandito ka sa bukid, pwede ka pa din makaluto ng tinapay. Pag ganito siya, ang ano niya, sticky masyado. Kasi depende sa harina. May harina kasing matakaw sa liquid. Kaya dagdagan natin ng konting gatas.
Ito oh, halong-halo na siya. Okay na to. Mm. Makinis na. Set aside natin. Next natin gawin. Ito yung molde ko oh. Pahiran natin ng margarine. Ganyan lang. Para hindi siya masyadong dumikit. Pag naluto, pag naluto na, madali lang siyang tanggalin. O, yan na, okay na. Maglagay na tayo. Kalahati lang ang lagay niyan, mga hanggang dyan lang. Kasi aalsa yan eh. Op. Mm. Op. Op. Lagyan natin konti pa. Okay na to. Ganyan-ganyan natin.
Yung ano dito, ikisa natin. Yung para pag malsa siya, ganyan na natin. Oh. I- ano natin sa mantika para hindi siya didikit. Yan. Okay. Isalang na natin yan sa ating oven de kaldero. Ba, ang ganda tingnan, oh. Punta na tayo doon sa oven natin. <laughs> Ganyan lang siya, oh. Ipatong lang. Kailangan wala siyang tubig. Hmm. Apat lang ang kasya eh. Okay na, oh. Ayan. Takpan natin. Takip lang diretso yan. Tapos yung apoy niyan, medium lang, medium. Kasi mainit na yung kaldero eh. Puntahan na natin yung sinalang natin, oh. Yung, yung, yung saingan din namin doon, oh. <laughs> Tadang! Ay, pwede na. Pwede na to. Tusukan natin. Bidaw? Oh, malinis na. Tama lang siyang, tama lang siya kadami, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Ganda.
Ganda lang. Mm. Alam mo, ang ganda. Ang ganda na pagkaluto. Malutong yan. Ang ganda na pagkaluto, oh. Tama lang siya kadlaki. Mm. Tutong-tutong lang. Huh? Mm. Masarap nga itong ganito na medyo parang na ano. Yun ang gusto ko kasi yung parang may tutong. Malutong siya eh. Pero malambot pa yan. Hmm. Ayan oh, tutong dito. Masarap siya pag mainit pa. Tikman natin. Hmm. Hmm, ayan oh. Malutong. Pero yung iba naman ayaw ng ganito, yung tama-tama lang. Pero ako gusto ko kasing matu... Salang na natin. Kaya lang apat ito. Kailangan pa, may patong talaga itong isa. Patong yung isa. Hmm. At least hindi na siya nag-apaw-apaw. Ipatong natin yung isa. Sobra eh. Oh, ayan. Okay na. Takip. Mm. Tang! Pwede na. Ayan. Oh, malinis na eh. Asar ba'y kamera ni? Oh. Ito yung magandang pagkaluto. Hindi siya matutong. Tikman na natin. Mainit pa. Oh. Ito siyang tama lang. Mm. Malambot kasi. Okay lang yung kinamay ko kasi kain. Okay lang yung kinakamay ko kasi sa amin lang naman. Mm.
Masarap ito pang masarap ito pare sa kape tuwing umaga. Mm. Madali lang siya matanggal pag yung nilagyan ng margarine. Pero ito yung gusto ko. <laughs> Dalawa na lang oh. Naubos ko na. Tikman natin itong huling luto. Mainit-init pa. Mm. So walang ngipin, pwede na. Ang pangalan nito sa Cebu, Torta de Cebu. Pero dito sa Manila, Mamon. <laughs> Mm. Ang lambot. Palitan natin ng soft drinks.